Magandang araw po sa inyong lahat. Bago natin simulan, isipin ninyo ang saya at ginhawa na dulot ng isang malaking ayuda ngayong Oktubre, lalo na sa ating mga senior citizens na matagal nang nagsumikap para sa kanilang kinabukasan. Kung ikaw ay isa sa mga seniors o may kaanak na senior, huwag ninyong palampasin ang napakalaking balita na ito. Ito ang pinakamalaking pagkakataon para makakuha ng PH 5,4 na mula sa GSIS o SSS, kasama na ang universal pension at bonus na talagang makakapagpasaya sa ating mga nakatatanda ngayong buwan. Maraming senior citizens ang nagtataka kung paano makukuha ang kanilang bayad, ano ang mga bagong patakaran at paano ito maipapamahagi ng maayos. Kaya narito tayo ngayon upang ipaliwanag ito ng detalyado at malinaw para sa lahat. Ngayong Oktubre, magkakaroon ng malaking tulong pinansyal ang ating mga senior citizens sa pamamagitan ng kanilang GSIS at SSS benefits. Ang dakoladang 15,4 ay ibibigay bilang pangunahing bayad at kasabay nito ay ang karagdagang bonus na ipinapamahagi para sa mga seniors. Isa itong hakbang na pinagtibay ng pamahalaan upang matulungan ang mga nakatatanda na masigurong may sapat silang pang-araw-araw na pangangailangan. Bukod dito, ang Universal Social Pension ay magsisimula na ring maibigay sa mga kwalipikadong senior citizens. Kaya mas dumami ang kabuuang benepisyo na matatanggap ngayong buwan. Ito ay isa ng malaking hakbang para matiyak na ang ating mga nakatatanda ay hindi lamang nakatatanggap ng regular na pensyon, kundi pati na rin ng karagdagang tulong na makakatulong sa kanilang pamumuhay. Karagdagang bonus na inilaan ng pamahalaan para sa lahat ng senior citizens. Yang bonus na ito ay maaaring gamitin para sa pang-araw-araw na gastusin, gamot o iba pang mahahalagang pangangailangan. Mahalaga ring tandaan na ang Universal Social Pension ay hindi lamang para sa mga regular na benepisyaryo ng GSIS o SSS. Ito ay para rin sa mga senior citizens na walang regular na kita o pensyon. Ang layunin ng programang ito ay masiguro na kahit sino pa man sa ating mga nakatatanda ay makakatanggap ng tulong pinansyal na makakatulong sa kanilang pamumuhay. Sa pamamagitan ng Universal Pension, mas maraming senior citizens ang makakatanggap ng pera buwan-buwan. At ito rin ay isang hakbang ng pamahalaan upang bawasan ang kahirapan sa mga nakatatanda. Yung mga kwalipikadong senior citizens ay makakatanggap ng kanilang pensyon ayon sa schedule na inilabas ng DSWD at iba pang ahensya na nangangasiwa sa pamamahagi ng benepisyo. Kung isa ka sa mga senior citizens Maaaring nagtataka ka kung paano malalaman kung ikaw ay kwalipikado sa Universal Pension. Una, kailangan mong maging edad 60 pataas at wala kang regular na kita mula sa trabaho o pensyon. Kailangan mo ring magsumite ng mga dokumento tulad ng valid ID at iba pang patunay ng pagkakakilanlan upang masiguro ang tamang pamamahagi ng pera. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang tulong ay napupunta sa mga tunay na nangangailangan. Ang proseso ay mabilis, on simple at ang ahensya ay nagbibigay ng gabay para sa lahat ng senior citizens na nais mag-apply. Sa kabila ng dami ng impormasyon, huwag kayong mabalisa. Ang pinakamahalaga ay alam natin kung magkano at kailan natin matatanggap ang tulong na ito. Ang 15.4 GSIS SSS payout ay magsisimula na sa unang linggo ng Oktubre, habang ang Universal Pension ay ipapamahagi din sa parehong buwan. Ang bonus ay kadalasang idinadagdag sa parehong panahon kaya siguradong magiging mas malaking tulong sa ating mga senior citizens. Para sa marami, ito ay makakatulong sa pagbili ng gamot, pagkain at iba pang kailangan, lalo na sa panahon ngayon na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Hindi rin natin dapat kalimutan na ang pamahalaan ay naglaan ng espesyal na patakaran para sa mabilis at maayos na pamamahagi ng benepisyo. Ang mga senior citizens na may existing account sa GSIS o SSS ay awtomatikong makakatanggap ng kanilang pera habang ang mga walang accounts ay makakakuha ng gabay kung paano magbukas ng account o kung saan pumunta upang makuha ang kanilang benepisyo. Ito ay upang matiyak na walang senior citizen ang maiiwan sa proseso at lahat ay makatanggap ng tamang halaga. Ang balitang ito ay hindi lamang nakakatulong sa ating mga senior citizen sa pinansyal na aspeto. Ito rin ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip at seguridad dahil alam nilang may nakalaan na suporta ang gobyerno para sa kanila. Maraming senior citizens ang nakadarama ng pag-aalala sa kanilang kinabukasan, lalo na kung wala silang sariling kita o pensyon. Sa pamamagitan ng mga programang tulad ng GSIS, SSS Payout, Universal Pension at Bonus, masisiguro na may tulong silang matatanggap buwan-buwan para sa mga pamilya ng senior citizens. Ito rin ay magandang pagkakataon upang matulungan ang kanilang mga nakatatanda sa pamamagitan ng tamang gabay sa pag-claim ng benepisyo. Mahalaga na ang senior citizen ay naiintindihan kung paano makukuha ang kanilang pera at kung ano ang mga hakbang na dapat sundin. Ang pagtutok sa tamang proseso ay makakaiwas sa anumang problema sa pag-claim ng benepisyo. Marami rin ang nagtatanong kung paano maihahambing ang bagong universal pension sa dati nang mga benepisyo. Sa nakaraan, may mga senior citizens na nakakatanggap ng maliit na pensyon lamang at kadalasan ay hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Sa bagong patakaran, hindi lamang lumalaki ang halaga ng benepisyo, kundi mas masiguro rin ang regularidad ng pamamahagi.
Halimbawa, kung ang isang senior citizen ay nakatira mag-isa at walang sariling kita, ang kombinasyon ng PH5 Corn 4 na payout mula sa GSIS o SSS kasama ang universal pension at bonus ay magbibigay ng sapat na pera para sa pagkain, gamot, kuryente, tubig at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Isa pang mahalagang punto ay ang accessibility ng benepisyo. Sa nakaraan, maraming senior citizens ang nahihirapan sa pagpunta sa mga opisina ng ahensya o sa pagproseso ng kanilang mga papeles, pamamahagi. Bukod dito, maraming senior citizens ang nagtatanong kung ano ang dapat gawin kung may nakalimutang isumite o may kulang na dokumento. Ang sagot ay simple. Pumunta sa tamang opisina ng ahensya at ipaliwanag ang sitwasyon. Karaniwan nagbibigay ang ahensya ng ekstensyon o alternatibong paraan para masiguro na makukuha ang karapatan ng bawat senior citizen. Ito ay sede. Senyales na ang gobyerno ay talagang nagmamalasakit sa mga nakatatanda. Sa kabuuan ng Oktubre 2 at 25 ay magiging espesyal para sa ating mga senior citizens. Sa halagang 15,400 na mula sa GSF kasama ang universal pension at bonus, mas maraming senior citizens ang makakaramdam ng ginhawa at seguridad. Ang balitang ito ay nagbibigay inspirasyon at pag-asa hindi lamang sa mga nakatatanda, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Ang benepisyong ito ay hindi lamang pera, o ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang pagsisikap at kontribusyon sa lipunan sa loob ng maraming taon. Kaya sa mga senior citizens at kanilang pamilya, maging handa at siguraduhing alam ang lahat ng detalye tungkol sa benepisyong ito. Ang tamang impormasyon at kaalaman ay susi upang masiguro na makukuha ninyo ang buong halaga ng inyong karapatan. <sighs> Huwag kalimutang i-check ang inyong CIS o SEC accounts at siguraduhing handa ang lahat ng dokumento para sa universal pension. Ang hakbang na ito ay makakatulong upang masiguro ang maayos at mabilis na pamamahagi ng benepisyo. Mahalaga ring ipaalala na ang mga benepisyong ito ay regular na susuriin at i-update ng pamahalaan. Sa hinaharap, maaaring tumaas pa ang halaga ng pensyon o madagdagan ang bonus para sa mga senior citizens. Ito ay bahagi ng patuloy na programa ng gobyerno upang tulungan ang ating mga nakatatanda na magkaroon ng mas maayos na pamumuhay. Para sa mga pamilya, ito rin ay pagkakataon na magplano para sa kinabukasan ng kanilang mga senior citizens, lalo na kung sila ay nakatira mag-isa o walang sariling kita. Ang mensahe ng balitang ito ay malinaw. Ang gobyerno ay nakatuon sa kapakanan ng mga senior citizens. Ang malaking bayad na 15,4 na kasama ang universal pension at bonus ay patunay na may suporta at tulong para sa lahat ng nakatatanda. Ito ay panahon upang maramdaman nila ang pag-aalaga at pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon sa ating lipunan. Kaya sa Oktubre na ito, ipagdiwang natin ang magandang balita at siguraduhing makukuha ng bawat senior citizen ang karapat-dapat na benepisyo. Huwag din nating kalimutan ang mga kwento ng iba pang senior citizens na nakatanggap ng kanilang benepisyo sa nakaraang buwan. Marami sa kanila ang nagbahagi ng kanilang kasiyahan at pasasalamat dahil sa malaking tulong na kanilang natanggap. Ang ilan ay nakabili ng gamot para sa kanilang kalusugan. Ang iba naman ay nakabayad ng kuryente at tubig at ang iba ay nakatulong sa kanilang mga apo. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay inspirasyon sa iba pang senior citizens na huwag mawalan ng pag-asa at tiyakin na sila ay nakatatanggap ng tulong na nararapat sa kanila. Sa huli, ang Oktubre 2 at 25 ay magbibigay ng pag-asa, kasiguruhan at ginhawa sa ating mga senior citizens. Ang L-Payout Universal Pension at Bonus ay magdadala ng malaking pagbabago sa kanilang buhay at sa kanilang araw-araw na pangangailangan. It was wetting the number po ng malasakit ng gobyerno sa ating mga nakatatanda at isang pagkakataon na maramdaman nila ang pagkilala at suporta na matagal na nilang hinihintay. M.